Mga ulitawong gulang akong pangminyuon aron mapuslan na ilang gidala nga murag bukton. Unsa may pulos anang imong gibuhi kung igo ra man na nimong sigig pangihi? Daghan na karon ang nagkagulang. Nalimtan na nila ang ilang giatubang. Walay kapuslanan ang imong pag-antos kay ang imong atubangan nagkadugay nagkakuyos. Wa nay kapuslanan og di na mo gana kay bisag dulitan di na mangisog ang kobra. Maong karon ayaw jud ninyo kalimti ang inyong mga obligasyon sa mga babaye. Kay daghang babae nga nagsige rag hulat sa ubang lalaki, gihimo silang ikaupat. Maong ayaw kahadlok kung ang imuha maglisod na gimok kay daghang baligya nga magpadako ug magpatambok.
Five little monkey, Humpty Dumpty. Mama called the doctor and the doctor said, pagbilang ko tatlo, nakatago na kayo. Kayo po na nakaupo, subukan niyong tumayo. I wanna be a tutu, be a twinkle star. How how the carnival di guato.
Kining ako dili ni pangdaot. Ako rang gitambag aron mo makasabot. Ako ray naluoy sa inyong manoy. Kung may dalunggan pa, kadako murag itoy. Kung ako'y natungnan sa inyong mga dala, ako nang iwarsyak ipang-atang sa kalsada. Kung naay makakita, bahala nagmagkatawa. Ang uban na nampong sa mata, pero nagsiga. Dunay uban mahadlok mang makatilaw, kay mahal ang unod, magmantinil ra magsabaw. Dunay uban magatang ra magmangihi. Inigdayong lakaw mo puli ra ug musawsaw. Grabe ka kuyaw sa mga lalaki, labi na sa nag-edad og sobra forty. Mudayon ra og tago labi nag maghisgot kag babaye.
Five little monkey, Humpty Dumpty. Mama called the doctor and the doctor said, pagbilang ko tatlo, nakatago na kayo. Kayo po na nakaupo, subukan niyong tumayo. I wanna be a tutu, be a twinkle star. How how the carnival di guato
Wa jud kong magtuo nga maoy mahitabo. Kung matigulang ka, dali ra jud ka masuko. Pero ang imuha nagsige ra magduko. Murag nahubog talagsarang muyango. Ug mangihi ka, di na gyud mo tilis. Nagtulo-tulo na atak sa imong bitiis. Ayaw kasuko kay ako ra kang gipabalo. Aron di malimtan nga naa pa kay pungango. Grabe ka kuyaw, di na mo tuy hakaw. Grabe ka luyat, mura magwalay pamahaw.
Five little monkey, Humpty Dumpty. Mama called the doctor and the doctor said, pagbilang ko tatlo, nakatago na kayo. Kayo po na nakaupo, subukan niyong tumayo. I wanna be a tutu, be a twinkle star. How how the carnival di guato.